What is up mga papi, maaga tayong babiyahe ngayon at mukhang maganda ang araw na to, tapos may maganda pang sis na matatapat sa atin.
Kargahin nyo na lang yan.
Abay talaga naman gaganahan tayo sa biyahe natin. At hindi na nga kami nagpatumpik.
Late na kayo, ma'am.
Tumpik pa at agad na nga kaming sumakay sa motor at sinubukang paandarin.
Ano yun? Bibilisan ba natin ma'am?
Kaso sa isang hindi inaasahang pangyayari mga papi, biglang hindi nag-start ang makina at mukhang mapapahiya pa tayo sa CS natin mga papi.
Ma'am, yan. Ayan.
Kaso nga ay eto na nga ang sinasabi ko, Diyos ko po.
Sige po, ma'am. Kaya.
Biglang hindi nakisama ang motor nating si Ivana, eh kakasabi nga lang ng CS na late na siya tapos ayaw pa umandar kapag inaalat nga ka naman oh.
Ay, umandar. Ala. Ayun.
At sa wakas ay umandar din. At talagang kinabahan ako doon ng very very light mga papi.
Kala ko magkaka-aberya pa.
So hanggang dito na lang muna mga papi, till next video, bye bye.